Sa mundong puno ng instant fame at social media clout, may ilang personalidad na tahimik ngunit matatag na nagtayo ng kanilang reputasyon sa pamamagitan ng sipag, talento at katatagan. Isa na rito si Camille Co-Koro. Ngunit sa kabila ng tagumpay na itinayo niya sa loob ng mahigit isang dekada, kamakailan lamang ay nadawit ang kanyang pangalan sa isang kontrobersyang hindi naman siya kasangkot. The Philippines Showbiz List presents Sino si Camille Co? A lifestyle vlogger and entrepreneur. Si Camille Co ay isang Filipino-Chinese lifestyle vlogger at entrepreneur. Si Camille ay unang nakilala noong early twenty tens sa pamamagitan ng kanyang lifestyle at beauty content online. Nag-umpisa ang karera niya sa pamamagitan ng kanyang blog na It's Camille Co. Siya nasa likod ng fashion blog na Camille Tries to Blog, kung saan ibinabahagi niya ang mga outfit inspirations, style tips at personal na saloobin. Ang kanyang magaan na personalidad, maayos ngunit relatable na estilo at consistent na pagpo-post ang tumulong sa kanya upang makabuo ng matatag na followers. Di kalaunan, lumawak ang kanyang content patungo sa lifestyle vlogging, travel content at brand collaborations. Mabilis siya nakilala sa kakaiba at masining na pananamit, bold, structured, elegant, at lagi may personal touch. Sa katunayan, noong twenty twelve, napanalunan ni Camille ang Mango It Girl title, isang international search na nagbigay daan sa kanya sa global fashion scene. Bago pa man sumikat bilang blogger, isa na ding fashion designer si Camille. Itinatag niya ang kanyang sariling clothing brand na Coexist na nag-aalok ng ready-to-wear at couture pieces para sa modern Filipina. Matapos ang ilang taon, isinara niya ang brand upang tumutok sa content creation, pamilya at iba pang interes gaya ng interior design at food entrepreneurship. Noong twenty twenty-three, bumalik siya sa fashion design sa pamamagitan ng collaboration sa Ava the Brand, kung saan naglunsad siya ng capsule collection na may twelve minimalist pieces. Timeless, versatile, at pang-araw-araw. Bukod sa pagiging content creator, pinapatakbo rin ni Camille ang Curio Cavern, isang Scandinavian-inspired na tindahan ng mga muebles, at ang The Canton Club, isang restaurant. Behind the Feed, Life Beyond the Aesthetic. Sa isang rare at personal na blog entry, ibinahagi ni Camille ang ilang bagay na hindi alam ng marami tungkol sa kanya. Kadalasan ay nakikita lang ang mga curated photos at perfect angles ng mga influencers tulad niya. Ngunit sa likod ng bawat polished feed ay isang totoong tao na may mga quirks, insecurities at nakakatawang kwento sa likod ng kamera si Camille.
Inamin ni Camille na late bloomer siya sa hair color. Hindi siya pinayagang magkulay ng buhok habang nag-aaral pa, kaya pagkatapos lamang ng kolehiyo siya nagsimula mag-experiment. Pero kahit noon pa man, pinaghihinalaan na siyang nagkukulay ng buhok dahil sa natural reddish tint nito kapag nasisinagan ng araw. Natural na kulot ang buhok ni Camille noong sanggol pa siya. Dalawang beses siyang pinahiran ng ulo ng kanyang ina, naging wavy na lang ito habang siya'y lumalaki. Ayon sa kanyang ina, kaliwete raw siya noong bata, pero tinuruan siyang gumamit ng kanang kamay. Kaya ngayon, wala na siyang natatandaang gamit sa pagiging left-handed. Likas din siyang bubbly simula pagkabata. Ayon kay Camille, noon ay sinasabi raw niyang gusto niya maging beauty queen. Ngunit kalaunan, ang pangarap niya ay maging guro kung saan naglalaro siya na parang may klase gamit ang mga stuffed toys at antena bilang pointer. Samantala, taglay ang magandang tindig na pangmodelo. Si Camille lamang ang matangkad sa kanilang pamilya. Pero dahil sa scoliosis, hindi naabot ang taas na five nine. Inamin niyang dati ay kinahihiya niya ito at palagi siyang nagdadasal tuwing tag-init na wag na siyang tumangkad. Ngayon, proud na siya sa kanyang height. Aminado din si Camille na hindi niya talento ang pagluluto. Sa kanyang exchange program sa France, nabuhay siya sa microwave meals at bacon. Para sa isang foodie na tulad niya, isa itong tragic time. Samantala, mula pagkabata ay honor student siya pero hindi siya sumasali sa math o spelling bees. Mas aktibo si Camille sa singing, dancing at declamation contest. Crammer din siya at minsan ay nagpapakopya pa ng sagot na tinawag niyang bad example. Isang multilingual queen, bukod sa Filipino at English, fluent din siya sa Mandarin at Fukien, patunay sa kanyang Filipino-Chinese background. Hindi naman itinanggi ni Camille na madali siyang ma-misjudge dahil sa kanyang resting face na mataray ang dating. Mana raw siya sa ina niya, pero sa personal, masayahin at mahilig siya magbiro. Balancing life as a mother and wife. Bagamat kilala sa pagbabahagi ng authentic at aesthetic lifestyle online, si Camille ay isang pribadong individual pagdating sa pamilya. Gayunpaman, hindi maitatanggi ang papel niya bilang supportive and loving wife at pagiging hands-on mom. Taong twenty nineteen, ikinasal si Camille kay Johnny Kuro, isang Finnish entrepreneur. Mula noon ay kilala na rin siya online bilang si Camille Co Kuro. Ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng dalawang magagandang anak na mga babae. Ang panganay na si Sienna ay pinanganak noong twenty twenty-one at ang bunsong si Bella naman noong nakaraang taon.
The voice of fashion and lifestyle in the digital space. Itinuturing si Camille bilang isang huwarang babae sa digital age. Sa mga platform tulad ng YouTube, TikTok at Instagram, kinilala siya bilang isa sa mga paboritong content creator dahil sa kanyang mga nakakaaliw, makabuluhan at totoong nilalaman na madaling makarelate ang marami. Mahilig si Camille magbiyahe at idinodokumento niya ito sa kanyang travel vlogs. Bukod sa ganda ng mga tanawin, nagbibigay din siya ng travel tips at budget-friendly suggestions. Camille denied any connection to the controversial Co family. Ang iniingatang imahe at magandang karerang itinatag ni Camille ng mahigit isang dekada ay nahaluan ngayon ng kontrobersya siya nag-udyok sa kanya na igiit ang kanyang pagkakakilanlan. Nadamay si Camille sa usapin dahil inakala ng ibang netizens na kaanak niya ang lifestyle vlogger ding si Claudine Co. Binatikos ng husto si Claudine dahil sa pagpapakita ng lavish lifestyle nito sa kanyang vlogs. Inakusahan siya ng netizens na galing sa buwis ng mga mamamayan ang kanyang mga luho sa buhay. Dahil hindi na mahigilap ang ibang social media accounts ni Claudine, ilang netizens ang napagkamalan siya at si Camille ay iisa. Sa X noong August twenty-seven, nilinaw ni Camille na wala siyang anumang ugnayan kay Claudine at sa negosyo ng pamilya Co. Paglilinaw pa niya, maaaring parehas sila ng apelyido ni Claudine, ngunit hindi raw politiko at wala raw sa construction company ang kinabibilangan niyang pamilya. Diin pa ni Camille, "I'm not an heiress. I'm just a hard-working queen." Binigyang linaw din niya ang mga kumikwestiyon sa trabaho ng kanyang Finnish entrepreneur husband na si Joni. Napag-alaman kasi ng netizens na nasa construction business din ang kanyang mister, taliwas sa sinasabi ni Camille na walang relasyon sa construction ang kanyang pamilya. Inirepost ito ni Joni kalakip ang caption na may halong biro. "Excuse me, I'm in construction. You are very much related to the shady pianist services." Aminado si Camille na kanyang asawa na sa construction industry nga, ngunit nilinaw niya rin na ang saklaw ng kumpanya nito ay interior finishing lamang, partikular sa pag-aayos ng mga pader at sahig at wala itong kinalaman sa mga proyektong tulad ng flood control. Camille cries foul after being tagged in Nepo baby issue. Hanggang ngayon ay mainit na usapin pa din ang kontrobersyal na issue tungkol sa Nepo babies. Sa kanyang Instagram story nitong September three, ibinahagi ni Camille ang screenshot ng Facebook post ng isang broadsheet. Makikita rito ang collage ng paparazzi shots ni Camille na kuha sa Preview Ball twenty twenty-five. Nakalagay na caption kalakip ng mga larawan ni Camille. "Lifestyle check, Camille Co is spotted amid influencers Nepo baby issue."
Hindi naman ito pinalampas ni Camille at agad na pinalagan ang pagtawag sa kanya bilang Nepo Baby. Tinawag din niya ang pansin ng Broadsheet upang bawiin at tanggalin ang maling impormasyon tungkol sa kanya. Tahasan niya tinawag na libel ang ipinost ng Broadsheet. Sa X, hindi pa rin nagpaawat si Camille. Nakarating ang reklamo niya sa pamunuan ng Broadsheet at naglabas sila ng apology. Ngunit napansin ni Camille na pagkalipas lamang ng ilang sandali ay binura ng Broadsheet ang apology at inedit lamang ang original caption ng kanilang post. Sa tingin niya ay ginagaslight ng Broadsheet ang netizens para palabasing mali ang pagkakaintindi ng mga ito sa original caption na inilagay nila. Dahil sa paulit-ulit niyang pagkakadismaya sa issue ng Nepo Babies, naglabas muli ng klarifikasyon si Camille. Ayon sa kanya, nakararanas na siya ng matinding stress dulot ng hindi makatarungang pagdawit ng kanyang pangalan sa isyung wala naman siyang kinalaman. Ipinunto ni Camille na wala siyang koneksyon sa mga taong isinasangkot sa issue at hindi rin siya dapat hingan ng pananagutan para sa mga aksyon ng iba. Ayon pa sa kanya, mula pa sa wala ay pinaghirapan niya ang kanyang pangalan at reputasyon sa loob ng labinlimang taon. Hindi siya galing sa kilalang pamilya sa industriya at hindi siya umasa sa ibang tao para sumikat. Hindi rin daw siya kailanman nanggamit ng ibang tao, gumamit ng clout, o gumawa ng kontrobersya para lang mapansin. Binigyang diin ni Camille na hindi niya ginamit ang isyung ito para magpa-interview o magpapapansin. Hindi rin intensyong mapunta ang spotlight sa kanya, bagkus gusto lamang niyang manahimik at magtrabaho ng tahimik, tulad ng nakasanayan niya. Ipinahayag din ni Camille ang kanyang takot kapag nagva-viral ang kanyang post na kadalasan ay umaabot ito sa mga taong hindi bahagi ng kanyang regular audience, mga taong hindi nakakakilala sa kanya at maaaring humusga agad. Sa huli, mariin niyang sinabi na gusto na niyang matigil ang paulit-ulit na pag-uungkat sa issue upang makabalik siya sa kanyang normal na trabaho bilang content creator. Giit pa ni Camille, kagaya ng ibang normal na mamamayan, ay nanakawan din siya ng ibinayad na buwis. Ngayon, parang pati ang kanyang pagkatao ay nanakaw na rin. May mga suhestyon na rin daw siyang narinig na magpalit ng apelyido at gamitin ang apelyido ng asawa, pero hindi raw niya ito gagawin. Pinaghirapan daw niyang buuin ang kanyang pangalan. Sa huli, nagpasalamat si Camille sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!